Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. 5 a.m. na po mga kalaki at syempre po, tutok na po rito sa mga tips at mga codes na mga 2-digit lucky numbers. Ngayon pong madaling araw po mga kalaki, ano po, 5 a.m. na. At syempre po, pagkagising nyo po ngayon, abay, buksan na ang mga cellphone nyo at makinig na po sa mga lucky numbers na ibibigay ko po para po sa mga mahihilig tumaya dyan sa STL, ayan, sa Lotto, ayan, sa National, sa abroad at Pilipinas. Narito po ang mga lucky numbers. Araw-araw po ibinibigay natin dito sa Facebook, sa YouTube at sa TikTok. Ngayon po mga kalaki, kung handa ka na kunin ang mga lucky numbers natin ngayong umaga, abay, eto na po, ibibigay ko na po sa inyo mga kalaki. Okay, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging syempre milyonaryo? Ayan po, ang sabi po <laughs> kanina ni nagchat po na, Sir Red, pwede po bang pakibagalan po pag nagbibigay po kayo kasi sinusulat ko po, sabi po ni nanay. Okay nanay, para po sa iyo, umpisahan po natin sa Bacolod. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 3, 14. Cavite, 12, 17. Taguig, 11, 4. Mindoro, 15, 6. Marinduque, 8, 20. Caloocan, 12, 31. Muntinlupa, 2, 17. Palawan, 1, 20. Zambales, 5, 6. Apayao, 10, 13. Quirino, 21, 15. Tarlac, 11, 26. Davao, 14, 8. Olongapo, 5, 21. Quezon, 17, 15. Laguna, 16, 18. Aurora, 23, 25. Aklan, 21, 7. Cebu, 12, 11. Masbate, 5, 14. Ilocos Norte, 26, 20. Ilocos Sur, 14, 28. Nueva Vizcaya, 9, 2. Nueva Ecija, 8, 4. La Union, 1, 34. Pangasinan, 1, 16. Pampanga, 2, 3. Quezon City, 27, 29. Isabela, 13, 15. Tuguegarao, 8, 9. Roxas, 21, 16. Capiz, 18, 24. Bohol, 30, 35. Bulacan, 7, 1. Baguio, 11-16. Bicol, 8-28. Batangas, 4-27. Bataan, 23-11. Butuan, 9, ano to? 9-25. Benguet, 36-14. Iloilo, 1-17. Leyte, 15-6. Samar, 10-11. Parañaque, 18-21. Manila, 20-24. Pasig, 6-30. San Juan, 12-16. Marikina, 3-7. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan sa Marikina para po sa masusugid nating mga lucky followers dyan na nakatutok po sa mga everyday vlog po natin. Para po makatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers, para po dumaan sa page nyo, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hahanapin nyo po kami sa Facebook. Ayan. I-search nyo po Red Parunquin na meron pong 400,000 followers. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers. Nakasama ko po si Lola Carmen. At syempre po Aris Gatchalian. Ayan pa yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 420, 16,600 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na merong 424,000 followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky number sa akin, mag-suggest, magpa-code, at mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng lucky numbers agad-agad po diyan po sa messenger nyo. Tulad po ng iba, napadala na po natin sila. Basta po naka-follow ha, at nag-share ng video, may lucky numbers ka na tatayaan mo agad dyan mga kalaki 3 days bago mo palitan. Okay? Tandaan niyo po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin inaalagaan po ng 3 days bago po palitan. Ito po ay libre. Private consultation po ang may membership fee. Ulitin ko po, private consultation po ang may membership fee. At ipaalala mo sa akin, Sir Red, sabi mo po, ang private consultation ngayon po may discount. Bibigyan kita ng discount. Okay? Ibig po sabihin, may membership po, 3 months po tayong magsasama. Yun po ang membership natin, 3 months po. Sa loob po ng 3 months, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, Jueteng National, STL po. Ako po magbibigay sa inyo mga kalaki sa mga laban mo na yan sa loob ng 3 months. Iko-code ko po ang birth month mo at birth year. Malay mo naman swerte mga kalaki ang birth month mo at birth year. Ako pa ang palang magpapanalo sa iyo sa amin sa vlog namin sa Lucky Numbers. Dito ka pala suswertehin. Okay, kaya sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo po ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, so tutok na po rito mga kalaki sa ating mga lucky numbers. Sa mga mauna po magpa-member ngayon pong araw na to, may discount po kayo para bago matapos ang April, sa amin ka na naka-member, aalagaan kita, tututukan kita sa mga laban mo. Okay? Tandaan niyo po mga kalaki ha, huwag agad bibitawan ang mga lucky numbers namin. Ituloy na po natin ang pamimigay po ng mga 2-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers po dito po sa Tabuk. Ayan po, Tabuk, 18-30. Romblon, 5-6. Angono Rizal, 27-28. Montalban Rizal, 23-5. Antipolo, 21-31. Taytay Rizal, 12-30. Cainta Rizal, 6-4 at San Mateo, 27-8. Ayan po mga kalaki. Para po sa masusugid nating mga followers dyan na nakatutok po lagi rito, nagpapa-shoutout po sa, ayan po, si Borongan Samar. Oy, taga Borongan Samar po, si Nanay Nenita Costales. Ayan po mga kalaki. Sa pamilya Costales dyan, Borongan Samar. Hindi pa ako nakakarating dyan. Samar, kamusta dyan? Maganda ba dyan? Ako, gusto kong pumunta dyan. Imbitahin nyo ako dyan. Magsakita-kita tayo dyan mga kalaki. At syempre po mga kalaki, sa mga, ano to, fish vendor naman po dyan po sa Marikina Public Market. Hello po sa inyo, Marikina City. Kamusta po kayo dyan sa mga tindera po ng mga isda dyan sa palengke, sa lahat mga tindera dyan, prutas, isda, kung ano-ano pa dyan. Kamusta po kayong lahat dyan? Maraming salamat po at nanonood daw po sila lagi. Ayan po, sa pangunguna po ni Ate Cecil at ni Ate Cory. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay po sa mga 2-digit lucky numbers. Tuwing umaga daw inaabangan na tinatayaan na rin sa STL at sa wedding po nila. Pati sa mga 3-digit natin, mga nakatutok daw po sila. Good luck po mga kalaki at mananalo tayo ngayon, claim it.